Yung nababasa mo sa internet, alam mong nakasisira ng pananampalataya mo. Itutuloy mo pa bang basahin yon? Ba hindi. Sapagkat anong mangyayari sa'yo, eh baka ikaw ay maakit noon
Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mong may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, saway.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol! Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
So ang titignan natin ngayon mga kaibigan ay titignan natin yung mga video ng kapatid na Eli na clip. Clip lang po ito mga kapatid, pero uh, meron po tayong nakikitang mga pinamamalian niya tungkol po sa mga pasugo ng mga I N C at yung mga paniniwala ng mga I N C. Titignan natin kung ito ba ay makatwiran o ito ba ay totoo o ito ba ay uh, paratang lamang po mga kaibigan. So ito, tignan natin. Jason Matematico, sana um, pagbigyan mo ng panahon ito.
mo sa internet. Isipin mo, yung nababasa mo sa internet, alam mong nakasisira ng pananampalataya mo. Itutuloy mo pa bang basahin yon? Ba hindi. Sapagkat anong mangyayari sa'yo, eh baka ikaw ay maakit noon. Ano pong panganib noon? Eh ang panganib noon, laban na yun sa iyong tinanggap na pananampalataya.
Eh sa Biblia, di naman bawal makinig ka sa iba eh. Sabi nga ng Biblia, four one ng unang Juan, pakinggan mo.
Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan.
Ayon, huwag kayong maniniwala sa bawat espiritu. Subukin nyo ang espiritu. Eh paano mo susubukin kung di mo papakinggan?
Eh kasi maraming lumitaw na bula ang propeta. De pakinggan mo sila lahat, subukin mo lahat, pakinggan mo lahat, makikita mo, mapapagtulad-tulad mo para makita mo yung totoo. siyete ng Ecclesiastes, versikulo twenty-seven.
Narito, ito'y aking nasumpungan, sabi ng mangangaral, na iniaagapay ang isang bagay sa iba upang matagpuan ang kadahilanan.
Ayon, aagapay mo, ikukumpara mo yung isang bagay sa iba para matagpuan mo yung katotohanan, yung kadahilanan. Tingnan si Kristo. Iniaagapay niya yung aral niya sa aral ng eskriba at pariseo. Inaatake niya yung mga eskribas at pariseo. Napakaraming atake ni Kristo sa eskribas at pariseo. Tapos itinuturo niya yung talagang aral. Pagka mananalangin kayo, huwag kayong papari sa mapagpaimbabaw. Nananalangin sila ng patayo para makita sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Gadapwat kayo, pag mananalangin kayo, pumasok ka sa silid mo, pag nailapat mo na yung pinto, manalangin ka sa iyong ama sa lihim, ang ama mong nakakakita sa lihim, gagantihin ka. O, yung aral niya, ikinukumpara niya sa ginagawa ng mga eskribas at pariseo para mabuksan ang isip ng mga Hudyo. Ganun ang ginagawa ko, mga kababayan eh. Kaya nagagalit sa akin ang mga relihiyon, yung aral kasi nila, kinukumpara ko sa nasa Biblia, eh mali yung kanila. Kaya galit sila sa akin. Wala naman silang sasabihin mabuti sa akin eh. Dahil nga kaaway ako ng kanilang paniniwala. Pero kayong mga tao na miyembro ng mga relihiyon, ang utos ng Diyos, subukin mo ang mga espiritu. Lahat nga pinapasubok eh. Paano kang hindi makikinig sa iba? Pakinggan mo lahat, walang makaka-brainwash sa'yo dahil magkakakontra yan eh. Ikaw ngayon ang magpapasya. five twenty-one ng unang Tesalonika.
Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay, ingatan ninyo ang mabuti, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama.
Ayun, subukin ninyo lahat ng bagay. Subukin mo pati mga pastor. Subukin mo ang mga aral. Makinig ka kung kani-kanino para ikumpara mo. Pag sa kumpara, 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 makikita mo yung totoo. Maghanap ka, makakasumpong ka. Yun ang sabi ng Panginoon.
Isipin mo.
Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Mga kaibigan, hindi lamang po magiging alagad ng Panginoong Kristo at mapapatawad sa mga kasalanan ang mga tumanggap ng bautismo sa loob ng Iglesia ni Cristo, kundi tiniyak ng Panginoong Kristo na makakamtan nila ang kaligtasan.
Magsisi kayo, sabi niya, ah, magbautismo, sabi ni Juan. Eh, kaya ang mga tao punta, nagpupunta sa kanya, magpapabautismo para mapatawad ang kasalanan. Ngayon, nung dumating ang Panginoong Hesus Kristo, sabi ni Juan, Kailangan ako ang bautismuhan mo dahil ako makasalanan eh. <laughs> Tapos ikaw itong napaparito para ako'y bautismuhan, sabi niya. Ah, sabi ni, ng Panginoon Kristo, payagan mo ngayon. Gawin mo, pumayag ka, bautismuhan mo ko, sapagkat ganyan ang nararapat sa atin, ang pagganap ng buong katwiran. So, yung pagbabautismo ni Kristo is a demonstration o pagpapakita ng halimbawa na dapat ganapin ang buong katwiran. Kasama yun sa gagampanan ng tao na kanyang tutubusin na gaganap ng buong katwiran, kailangan mabautismuhan. Ang makasalanan, kailangan mabautismuhan. So yung kanyang ginawa, hindi dahil nagpabautismo siya, dahil may kasalanan siya, kundi nagbibigay siya ng halimbawa. Papakita siya ng halimbawa. Sabi niya kay Juan, payagan mo. Uh, dahil yan ang nararapat sa atin, ang pagtupad ng buong katwiran. Ikinalulungkot ko, kapatid, hindi ko lang pwedeng mapalampas. Si Manalo hindi nagpabautismo. Kasi paniwala niya, walang mas mataas sa kanya para magbautismo sa kanya. Eh. Maling paniwala yon. Sabi ni Juan, yung dumarating pagkatapos ko, eh lalong dakila kaysa akin yon. Di man ako karapat dapat magdala ng panyapak ng kanyang paa eh. At dun sa isang ebanghelyo pa, di man ako karapat dapat magkalag ng panali ng kanyang panyapak. Ni yung tali ng tsinelas o sapatos ni Kristo. Hindi ako karapat dapat, sabi ni Juan. Pero ang Kristo sa pagpapakumbaba, nagpabautismo siya kay Juan. Hindi kagaya ni Manalo, wala ikaw magbabautismo eh. <laughs> Wala raw magbabautismo. Basahin natin ang Pasugo November two thousand one.
It is true that Brother Felix Y. Manalo was not baptized into the Church of Christ because no one was there immediately preceding his work to baptize him.
Oh, yan eh, kasinungalingan yan eh. No one was there immediately preceding his work to baptize him. Meron na siyang mga kasama eh. Ayon sa pamantayan nyo, para makapasok, dapat mabautismuhan. Eh, hindi nabautismuhan, hindi, hindi nakapasok. Yan ang kanilang turo eh, lalo na nung tagapangasiwa nila ngayon. Basahin natin ang Pasugo. Pakinggan nyo ito, mga kapatid.
Hunyo mil nobesyento setenta y sais, pahina twenty-nine, sinulat ni Eduardo V. Manalo, hindi maliligtas ang nasa labas ng Iglesia ni Cristo.
Kaya hindi raw maliligtas.
Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan.
Kinikilala namin na ang ating Panginoong Hesukristo na bagamat siya'y tao, ngunit siya ay Panginoon, tagapamagitan, tagapagligtas, at ang buong Iglesia ni Cristo ay sumasamba sa Kanya. Si kapatid na Felix Manalo ang katuparan ng hinuhulaang ibang anghel o sugo na may taglay na tatak ng Diyos na buhay na ang kanyang gawain ay ang magtatak. Yan po ay batay sa Apokalipsis siyete, dos hanggang tres.
Ay, inang kinimanalo, siya raw yung anghel na umaakyat sa sikatan ng araw. Napakamaling intensyon ng paggamit sa Biblia. Para mapalitaw siya na siya'y anghel, nagpaliwanag ngayon sila na ang anghel daw, ang ibig daw sabihin nun, sugo. Kaya pwede raw yung tao, pwede raw yung espiritu. Yun daw ang kahulugan ng anghel. Ano kalukuhan namang kahulugan yun? Pagka, pagka-anghel daw, sugo ang ibig sabihin. Hindi raw yun kalagayan. Hmm? Hindi raw kalagayan yun. Anong hindi kalagayan? Eh, sabi nga ni Pablo, yung mga anghel, eh, mga espiritong tagapaglingkod niya, di, di kalagayan ang tinutukoy niya. No? Hindi baga silang lahat mga espiritong tagapaglingkod. Pero ang pamali ng Iglesia ni Cristo, ang pamali, ang palabo sa kanilang pasugo, ah, hindi ka tumutukoy yan sa pangalan ng kalagayan, kundi sa pangalan ng tungkulin. Nung Pasugo, Mayo nineteen sixty-five, pahina singkwenta, ang sabi ganito.
Ang salitang anghel ay hindi pangalan ng kalagayan, kundi pangalan ng tungkulin.
Tinan mo kapangahasan yan, hindi raw kalagayan yung salitang anghel. Pangalan daw yun ng tungkulin. Sino may sabi sa inyo? Ito pa ang isa nilang ipinipilit para takpan na si Manalo'y anghel. Eh, yung sa English, Englishin natin, sa Pasugo, May June nineteen eighty-three. May June nineteen eighty-three, page eighteen ng Pasugo, kapatid na Daniel.
The word angel is the name of a function, not of a nature, for they are called angels when they are sent.
Ayan. The word angel is the name of a function, not of a nature. Biro mo kalapastanganan sa salita ng Diyos yan. Yun daw salitang anghel, pangalan daw yun ng tungkulin o ng function, hindi ng nature. Eh, binirahan ko ng binirahan yan sa telebisyon nung unang kami eh, Nagpapandali ni Ka Ramos, Teofilo Ramos. Ah, pagkaraan ng ilang panahon, pumayag na sila na pwede raw yan na pangalan ng tungkulin o ng function at pangalan din ng being. Merong ganun pasugo na later inilabas nila. Ah, ah, pwede bang ipakilagay? Pasugo, October nineteen ninety-seven, page six, kapatid na Daniel.
An angel could be either a spirit or a man in state of being.
<laughs> Sa kalagayan, ang anghel daw maaaring maging isang espiritu o kaya isang tao sa kalagayan. Umaamin na ng kapiraso. Kaya lang, isinasaksak palagi na it can be a man also. Kasi nga, tao si Manalo. Di naman nila maipapagkailan tao si Manalo eh. Eh pero, mali eh. Hindi tama eh. Para sabihin mo, hindi pangalan ng kalagayan, tapos pagka napuna ka, aaminin mo na pangalan ng kalagayan at pangalan din ng katungkulan, ano na yan, topsy-turvy ng pag- pagkakilala yan. Hayag na hayag yan. May ebidensya naman ako, kapatid na Sherwin. Eh. Hindi naman ako uh, nakikitulad dun sa iba na ang pagpapaliwanag ng, uh, ng kanilang aral ay ibinabatay kung saan-saan.
So ayan po mga kaibigan, yung nakita ni kapatid na Eli na uh, kamalian doon po sa mga ipinapahayag ng mga Iglesia ni Cristo doon sa kanilang pasugo. Eh, ito mga kaibigan, kung hindi mo talaga mapansin at hindi mo talaga ito suriin, eh mapapa-oo ka na lang sa mga I N C, mga kaibigan, no? O, pero uh, dapat ang gawin po natin, Jason Matematico, eh magsuri, no? Uh, tanggapin yung katotohanan, huwag lamang po tayo maniwala sa uh, idinidikta ng ating mga uh, leader. Eh maliban na lang kung ikaw ay isa sa mga ministro ni uh, Manalo.
Don't ever discipline your child with a smack. This is a baby. The baby is trying to understand. The baby is trying to prove a point. Now let me tell you one thing. Nothing in this life comes for free. When that baby is the reason for your laughter, he'll say it will cost you. I don't make your life for free, Mom and Dad. You will need to pay it back because nothing is for free anyway.
Pagpalagay mo, may magulang malupit sa anak. Alin ba ang mas marami? Yung magulang na walang pagmamahal sa anak o yung magulang na sa pagmamahal sa anak eh, tinitiis nilang paluin dahil gusto nilang mapabuti yung anak nila? Nasa Biblia yan eh. Pinapalo talaga ang anak para ituwid. Do not spare the rod, sabi ng Biblia.
He that spareth his rod hateth his son, but he that loveth him chasteneth him quickly. Kaya ang tao dapat alam natin yung prinsipyo ng Biblia. Ang Diyos ang may sabi, papaluin mo yung anak mo pag mali eh. Ang Diyos din kasi namamalo eh. Nasa dose, versikulo singko ng Ebreo.
At inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak.
Namamalo ang Diyos eh. Kaya pag mali ka, mapalo ka eh. Minsan, mawalan ka ng trabaho. Minsan eh, nahiwa mo yung sarili mong kamay. No? Alam mo na yan, palo ng Diyos yan eh. Minsan eh, ikaw eh, nalugay negosyo mo. Minsan ikaw eh, kakatakawan mo sa pera eh, napahama ka. O, nalugi ka. Yan, mga palo ng Diyos yan sa tao na nakakalimot sa kanyang aral. Eh para kaya ka pinapalo, para magbalik loob ka. Eh, nasa Malakias yan eh. Lahat ng parusa ng Diyos na ginagawa sa tao, hindi dahil galit siya sa tao. Gusto niya na lagi kang magbalik loob sa kanya. Pati yung pagpaparusa niya, pagpapasapit niya ng bagyo, para iparamdam niya sa tao na I do not conform with what you are doing. Magbalik kayo, mawawala yan. Kaya yung mga salot-salot na yan, sinasabi ko, mawala yan kung ang buong mundo lang ang magsisisi at kikilala sa Diyos eh. Mapipigilan yan eh. Yan ang dapat ninyo maintindihan. Meron kasing ganong mga anak talaga eh. Merong anak, mahal.
Ang cellphone ma.
Gamay ra kay sweldo sa imong papa nak. So kana na lang ka na kay wala pa man ang wala wala pa'y kuan man nak.
Uy, gamito kayo ani ma. Uy, gamito na mo ni ugma man na. Gamito na mo maulo kayo.
Wala dapat na December naman hapit na.
Ulo kayo ma.
So i kuan na lang na may thirteen month og kuan na.
Pag ko na cellphone sa mga ma ako unsa man ang cellphone mama oy.
Mag, magpalit ra mi ato na.
Ay kita ng cellphone. Patay kayo pangit kayo cellphone pangit kayo pangit.
Nak ayaw ta na nak.
Pangit ay magwa ko rin kita anak dili ninyo kayo mo Panginahanglan na maoy unsa na mo.
Ayaw pag anak, gihaguan ako anak.
Gilom di pa. Kay patay kita cellphone.
Ako biya, ako biya nang gihaguan. Aguan ta ulan init akong gikuan anak tapos inanaon ra nimo ni nak.
Ay,
Uy, batasan nga tawo.
Hala.
dili na kaya ibang wala ko kinahanglan
Ayaw pag anak. Sus, gubag yung cellphone bay.
Sus, luya sa siyang ginikanan.
anak-anak ko ninyo. Wa man ni bulos sa cellphone oy, bulos.
Ano na nga?
Meron na inaon nak.
Wa man ni bulos sa cellphone oy. Patay kay na cellphone oy. Patay kay na.
Luya kayo ay. Kung unsa ilang makahatag sa atong ginikanan, mao ra gyud na dawaton nato. Sakitan ba sila kay ila tong gihaguan. Nadadunggan ako ganina imong papa gi trabuan na taon to sa construction di ay init daya kayo pagtrabaho. Ulan, init, ilang gikaya na inagto ra gid bupak ra nimong cellphone na kay di ka ganahan kay gusto gyud kag iPhone.